Isang malungkot na balita ang gumulat sa mundo ng showbiz ngayong gabi matapos ibahagi ng talent manager at showbiz columnist na si Ogie Diaz sa kanyang official Facebook page ang pagpanaw ng tinaguriang superstar ng Philippine entertainment na si Nora Aunor sa edad na seventy-one. Sa kanyang post, ipinaabot ni Ogie ang kanyang taos-pusong pakikiramay sa pamilya at sa buong industriya na naiwan ni Ate Guy. Saad niya, ang aming taos-pusong pakikiramay sa mga naulila at maging sa movie industry ni Ate Guy, Miss Nora Aunor. Love you, Ate Guy. Salamat sa maikling chat sa Mario's Resto noong November eighteen. Noon lang tayo nagkahuntahan pero sobrang na-appreciate ko po yung moment na yon. Kasunod nito, kinumpirma na rin ng mismong anak ni Nora Aunor na si Ian De Leon ang hinggil sa pangyayari. Sa pamamagitan ng isang emotional na Facebook post, ibinahagi ni Ian ang malungkot na balita sa publiko. Saad ni Ian, "With deep sorrow and heavy hearts, we share the passing of our beloved mother, Nora C. Villamayor, Nora Aunor, who left us on today, April sixteenth, twenty twenty-five, at the age of seventy-one. She was the heart of our family, a source of unconditional love, strength, and warmth. Her kindness, wisdom, and beautiful spirit touched everyone who knew her. She will be missed beyond words and remembered forever." Bukod rito, hindi pa inilalabas ng kanyang pamilya ang detalye kaugnay sa sanhi ng kanyang pagpanaw. Ngunit kinumpirma ng pamilya na si Nora Aunor ay pumanaw na nga sa edad na seventy-one. Si Nora Aunor ay ipinanganak bilang Nora Cabaltera Villamayor, ay itinuring na isa sa mga pinakadakilang aktres sa kasaysayan ng Philippine cinema. Sa loob ng higit limang dekada, ipinamalas niya ang kanyang husay sa pelikula, telebisyon at musika, dahilan kung bakit tinagurian siyang superstar ng sambayanang Pilipino. Nitong gabi rin ay bumuhos ang pakikiramay mula sa mga tagahanga, kapwa-artista at personalidad sa social media. Mula sa amin sa Showbiz Persona, kami ay nakikiramay sa mga naulila ni superstar Nora Aunor.